Ano po, patungkol sa ano, anong masasabi mo sa nangyayari ngayon, sir?
Tungkol saan?
Patungkol sa issue ng presidente.
Nasuya na nga ako ron eh. Diretso, nasuya na ako ron. <clears throat> Ang dahilan kasi, alam mo na yan, babawi na lang tayo pagdating ng election. I would like to think na parang katulad na lang nung kay ano, nung sabi ni Kitty Duterte. Relax lang daw tayo at alagaan natin ang ating mga sarili at bumawi na lang tayo sa election. Yon ang sabi. Yun ang sabi.
Bumawi na lang.
Bawi na lang, wala naman tayo magagawa pansamantala eh.
Thank you, sir.
Hindi mo gugustuhin bumagsak yung current na gobyerno. Bakit? Kapag ka bumagsak yung gobyerno mo, damay tayong lahat. Mag-aalisan yung mga investor. Yung bansa natin, mababawasan ng tiwala ng buong mundo sa atin, etc., etc., etc.
Yes.
Makakabawi naman tayo pagdating ng eleksyon eh. Nakikita nyo naman eh, di ba? Doon sa panahon na nangangampanya na ngayon yung current na president natin, eh naririnig nyo rin naman na ang sinisigaw ng taong bayan, Duterte, kahit <laughs> si Bongbong yung nangangampanya.
Duterte.
<laughs>
<laughs> Nakita ko nga yung viral video.
Naririnig nyo naman yun eh. Naririnig nyo naman yun eh, di ba? So naririnig nyo naman ang sigaw ng mga tao.
Opo.
Bawi na lang tayo sa eleksyon. Kung makabongbong ka, de tuloy lang. Kung maka-Duterte ka, de tuloy lang. Pero makakabawi na tayo sa panahon ng eleksyon. Yun ang sabi ni Kitty Duterte.
Ah, opo, sir. Thank you sa sagot, sir.
Follow-up question, sister.
<laughs> Wala na po. Yun lang po.
Huwag nyo kakalimutan, Pilipinas, unahin nyo muna ang sarili ninyo. Sa panahon ng eleksyon, matagal pa naman eh. 3 taon pa mula ngayon yung presidential election eh. Itong election ngayon, hindi yan yung presidential election. So, sa after 3 years, makakabawi tayo kapag ka-election na ng mga presidente.
Ah,
O de, doon na kayo.
mahaba-haba pa pala yung panahon ni ano.
Mahaba-haba pa.
<laughs>
Oh, akala mo presidentiable na itong ano no, election ano. Hindi pa, susunod pa.
Akala ko po talaga.
Hindi. Susunod pa, susunod pa. Waiting pa tayo, matagal pa yan, 3 taon pa.
Ah,
So consider it na kung may mga iboboto ka ngayon, iboto mo, ganun. Pero yung presidentiable, keep that in mind muna. Pansamantala, itabi mo muna sa isang parte ng isip mo yan. Unahin mo muna finances mo, unahin mo muna kalusugan mo, yung relasyon mo sa Diyos, yung relasyon mo sa pamilya mo. Tsaka na lang tayo bumawi after 3 years, pagka panahon na ng election.
kaya sana ano, sana mas mabilisan yung panahon. <laughs>
We'll see. We will see. We will see. Kapag ka masyadong maraming issue, mabagal ang panahon eh. Pagka wala masyadong maraming issue, mabilis lang eh. Kasi papasok sa trabaho, uuwi. Papasok sa trabaho, uuwi. Tumahaba lang naman ang panahon kapag ka may entertainment in between na tipong chismisan at kwentuhan eh. Di ba?
Humahaba yung panahon, lalo na kapag nakaka-stress yung kwentuhan.
Ikaw, sir, Sinong gusto mong maging susunod na presidente?
Hindi ako makakasagot doon kasi parang nag-endorso na rin ako ng presidente noon eh. Pangit yun.
Ay, sa bagay. <laughs> Sorry.
No, kung ordinaryong taong bayan ako, wala ako sa social media, ay ayos lang. Pagkwentuhan natin yan. Behind the scenes, ganun, may mga tanong sa akin dito yung mga tao pagka pumupunta rito. Ako naman, nakikipagkwentuhan ako sa kanila. Pero mahirap kasi kapag ka sa social media, nagsabi ako ng panig ko tungkol dyan eh. Kasi parang walang pinagkaiba yan sa ano eh, sa konsepto ng religion eh. Pag sinabi kong itong religion na to, yung tama, tapos mali pala, <laughs> eh, di ako ngayon na nabomba ng mga tao.
Opo.
Isa yung iniiwas ko lang yung sarili ko sa mga malalaking sakit ng ulo na mahirap lusutan. Isa rin at the same time, yung ayoko kasing mag-endorso ng isang kandidato tapos wala naman akong malay, ikasasama lang pala ng Pilipinas yung pag-endorso ko ng kandidato na yun. Yun ang dahilan kung bakit hindi ako sumasagot ng ganun.
Yeah po.
Follow-up question, sister.
Wala na po, sir. Thank you po.
Okay, sige. Maraming salamat, sister. Okay.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.